Sig naa pala siya kauban ba unsa dili di mo ito na. Kuan gyud naa siya kauban.
Bisan, mga silingan na mo dito, buhutan na mga asos ko. Nagway sa butangan.
Unsam di unsam dito sakyanan na di. Ah, may tag-iya ko no.
Gipalit naman to, sir.
Ah,
Dito lang wala sa actual owner.
mm. Ang uyaan ni sa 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 uh,
Sir, gusto mi motubag siya nganong iyang gipatay ako manghod. Patubag kung gusto gid mi mangita.
Unsam ni siya?
Ikaw ng media tubaga magtarong. Na kami magaga bisag maputol ng imong dila.
Pagpatay.
Kami tarong ako.
Dahil mig tubag. Dahil mig tubag. Ano imong gipatay? Naa ba kay kauban o wala?
Ano lang daan, wala kay kauban wala.
Igudo, go.
Ako ako kauban. Mo nga mabuhat ako nung ito, pasayo ako niya daan. Tungod akong ako tambuhat na ato. Ako yung intensyon mo, ang patyon. Kita akong dila kay iyang giputol.
Ngano man, ngano maputol man ang imong dila.
Ano lagi Man nimo ang
Dili to mangilabot akong manghod. Giunsa man nimo siya? Walay pasaylo.
Mo nga buhat ako pagpatay sa imong manghod eh. Kita may akong dila.
Unya gi ngano pahiton man kaniya
Ano pahiton man kaniya? Giunsa man nimo siya?
Gilabtan gyud nimo siya. Nganong gipahit man ka
Wa, ano man mo pahit na ang akong manghod nimo?
Wala na nimo ilabti.
Wala akong hilabti.
Ilabti.
Giunsa man nimo? Ngano man wala nimo siya gihunong sa iyang gi gi, gi padulngan?
Ingon sa ato na sa siya.
Ha? Imo sa gilahos?
Oh.
Asa man nimo siya gilahos? Gilahos nimo sa S R P?
Ato na sa siya, yung sa ato na sa siya.
Unsa unsa tarong tubag.
Tarungag tubag, iwasan ko rin mo dila niya.
Ano imo mang gilahos, imo mang gipatay. Dili na may anak ko manghod. Kay wala sala nimo. Ano man na? Isakay ra man na sa jeep. Nangibuhi na lang ta kag tarong. Aron di ka mayon anak.
Uy, buang na, parang kag wa kay pamilya. Wala ka maguna-una.
Unsa man na kay pamilya wala. Na kay anak babae?
Na.
Oh, wala Ano ina na ka nimo manghod?
Ay, ay, ay. Unya,
Buang ka. Yawa katawana ka.
Imo ba, imong anak, buhat
Kung ikaw na lang mo anak. Unsa man ka? Malipay ka.
Ang Nung uni mo, uy, grabe.
Diin man nimo gilabtan akong manghod.
Pero, kay inosente, inosente sa daga.
Diin nimo gipatay akong manghod.
Tingog do.
Diin nimo gipatay.
Makro.
Unsa nimo pagpatay?
Unsa nimo pagpatay?
Makro.
Gituok anong gituok pa nimo?
Ano mo gituok? Nangilabot siya?
Unsa ka nakasapo ka?
Ayun. Ito akong dila.
Ngano lagi giputol ang imong dila?
Ako ba niya?
Ikisa nimo.
Sa siya nimo kabaga naw.
Ha? Unsa man? Kinsa man ka parahagkan sa kong manghod nga ang iyang tuyo? Para adto ra man siya siyang trabahuan. Ha?
Naong da.
Utlon ka na imong dila kung wa ka nang hilabot.
Intentional ka nang imuha da.
Bahala na lang unta imong gitulis, wala na unta nimo patya, di unta ka mayon ani ron.
Bahala mo to ang cellphone. Dili ka mapatay.
Wa ka naguna-una, imo paging gipili ang lisod.
Naman kay anak.
Pobre. Gisamutan pag nimo.
Ano kay anak? Babay, wa ka maguna-una, alam kay anak. Ug nga naon nimong anak unsa man malipay ka? Ha? Malipay ba ka?
Una-una da.
Ano na ha? Grabe kita.
Gudo, nakasyabo ka atong higayon na Gudo.
Ah,
Nakasuyok ka?
Wala.
Musuyok ka?
Sa una.
Do nganong gidala nimo sa Makro ang biktima?
Nung sa pato sa sa Natasya.
Ha?
Nung sa pato sa sa Natasya.
Asa man kapit?
Iyahang sila na anak
Wala na siya
Gudo.
sa tubang
Dili na siya suhito sa syudad.
Sa- Sa basak man ni siya nagtrabaho.
Nagpataka lang kag istorya.
Nangiting ko niya.
Ha?
Ato sa motor kay Ugab.
Unsa man ni siya nakatulog?
Wala.
Yeah.
Wa man dila nganong nakikita nimo dila.
Nganong- Nganong gikit-kit man niya imong dila? Gudo. To gano mas kuan Ha?
Ano
Ito ang nagkisa na ko.
Nagtuo siya ang kisa nimo. Imo gyud siguro ang gikisa.
Intentional gyud nimo siya kiss.
Active siguro ka.
Nagilabot gyud ka.
Kay dili man na siya maputol kung dili nimo ikuan siguro ang iyang baba.
Unsa man imo nang dire?
Wala.
Doon kay intensyon, Gudo.
Wala na yun.
Anong sa S R P nimo gidala, sir?
Mga sandok sa mo niya.
Santok sa mga una.
Ah, jud kay gamay.
So sa pagtuok nimo diha sa Makro, asa ba to namatay na diha? And uh, pagkahuman, gidala nimo dito sa S R P.
So hito di ka sa S R P, sir?
Nganong nakabalo man ka nga naay area dito sa S R P?
Pagi lang ko siya.
Pero may nakamag-adtuan sa katong gilabayan.
So pag labay nimo dito, wa na molihok ang biktima. Ikaw ra sa ni alsa niya. Nagsakay siya asa dapit sa front seat, isakay siya.
Katong mga dugo nakita sa multicab, sir, imuha to, sir.
Sa imong gihimo, wa ka makonsensya. Ha?
Bahay ka, sir.
Nga na buhaton sa imong anak, Gudo, unsa man ka? Malipay ka, dako kay ka kalipay, malintayan ka sa kalipay.
Sir, di pa nakadugay nakagawas na sa prisuhan, sir? Mga sa buwan na, sir.
Ah, recidivist din.
Action recidivist.
Tulo ka kaso.
Wow!
Walo ka kaso. Child abuse.
Dili tawanan. Dili ana.
Gudo, kuryoso lang ko ba? Gudo. Unsay gigamit pag putol si imong dila ni- sa biktima?
Ang ko na, ngipon.
Ngipon.
So imo gitong gihalukan, sir.
Ano lang gid sa tinuod.
Sa man naibog ka sa biktima, sir? Ha? Wala. Yung ka, oo.
Sure niya ba?
Wala kay.
Sa imong paghalok, sir, nakatuog ang biktima, sir?
Wala.
Wala. Nakamata siya.
Mata.
Kabantay siya nga imong gihalukan.
Wala na yun.
So nisukol ang biktima. Nisukol? So mo to na hinay ka nimo.
Wala mo nadapatan po, sir. Ha?
Aside sa tuok, sir.
Oh, aside sa tuok.
Unsa man nimo ang gibuhat man niya, gisumbag man nimo biktima, sir.
Wala mo isumbag ang naong.
Tug-an na lang.
Gudo, human mo napatay, di ara nimo gibalingkod sa front seat o gibalhin nimo dito sa passenger side sa likod.
Sa likod.
Ha? Front seat ra gyapon niya gilabay nimo sa Shopee.
Nganong doon to'y lama ang siding sa imuhang multicab, Gudo? Nganong doon to'y dugo ang siding sa multicab aside ato sa dashboard? Nganong dunay dugo? Imuha to. Saan to?
Ko ano?
Sir, pag abot sa macro, wala kay laing pasahero, sir.
May usa. Naugda sa mga kuan. Dugo sa niyang daan.
Yawa.
Ito na imong gihimo ang krimen.
Ito na, dito na ayaw ko yan. Ayaw ko magkuan grab.
Grab man, mag-grab man siya.
Mag-grab man siya.
Dako ra siya.
Giplanuhan na gito nimo, sir, na kay na kay buhaton sa iya, sir.
Wala.
Pagsakayan ng biktima nimo, sir, sa wala pa na ito kong krimen, sir.
Wala.
Wala po.
So human
So, first time pa nimo nakita si Nicolas.
Ako lang balik ko, sir. Wa ka naibog sa biktima.
Gwapa ang biktima? Gudo? Gwapa ang biktima? Ha? Oo. Oh. No.
Nabuhat na nimo sa una.
Na mga kuan.
Do, after sa human sa krimen ba, nisibat ka dayon padung San Remigio? Ha?
Uwi kong bayan.
Asa yung balay?
Ang
Sa?
Sab-a.
Sir, ano imong girason sir nga gitulis ka gibutlan kag dila? Ano ano jud kamutuan nga nahimo to nimo? Ha?
Ang panguna ako. Maka.
Naamong pa nimo ang imong pagumangkon? Ang tag-iya sa multicab imong gidayban.
Pero sigurado ka, sir, nga ikaw ra gyud sa atong higayuna, sir.
Sir Line.
So wa ka ka drugs ato? Sigurado ka? Nya si drug test ka?
Sige ta.
Wala ka kainom, sir. Pero nakainom ka atong higayuna.
Nakapwede ng gamay.
Ah.
O baga, ay kiki kung gabi.
Asayo pa.
Arita sini ka.
Wala kay tuog ato, sir.
Okay.
May mensahe.
Tagay ko mo na ito. Meron ka itong tagay.
Sige.
Mayor mo order na gamay, Mayor, ha. Excuse lang ako.
Consider na nato na solve.
Oh, you should consider uh, solved na, na, na siya tungod sa mo ang parameter sa P N P. The accused or the suspect have been arrested and identified. Then dito ron ipana mo itong kaso nito.
Unsay kaso?
Uh, there are several possibilities of cases that we might facing before the prosecutor. Uh, first, uh, rape with homicide, depending upon the result of the SOCO team, which I will have to receive yet. Uh, second, uh, there might be crime of uh, homicide and theft. Kung patay na, ikuha niya ang cellphone. Or robbery with homicide, kung buhay pagkuha niya cellphone with force upon, uh, with intimidation of force or violence against the victim. So depende pala sa to ang Investigation nga formal you know kay he admitted and I advised the ano instructed the chief of police to take it uh, uh, independent and competent counsel to advise him for the uh, execution of extrajudicial confession.
Investigation.
Kung manarip sa R B, kasi
Kung na-rape siya, the, the crime is uh, rape with homicide.
Basta ko.
Sige, what will happen to Jason nga unang nadakpan nato sa Consolacion?
Well, he's also facing another charges, no? Ay uh, violation of uh, drugs and ibang issue naman yun.
Possible siya mahimong witness, C D, against uh, Godofredo.
As far as the one who drive, no, to the fact that who drive, who drove the uh, jeep, uh, passenger jeep during that time.
Okay, uh, what is the motive you have ikuan? Is it a robbery?
Well, I cannot establish it, but based on his confession, uh, naibog na siya. So,
Secondary na lang itong pagkuha niya cellphone.
Yes, sir.
Not a commendation sa Mambaling, sir. Commendation.
Yes, of course. Hindi lang ko magbibigay, even our honorable mayor will give a commendation on this matter. Paspas kaayo pagka-solve. Of course, ako di sad makatulog, no? Media ka mo sige tawag sa kuha. Kasi kung dali na lang lagi na. Basta pag ingon na C C T V o na witness, I can assure to you, one thousand percent masolve din ang kaso. Basta magtinabangay na po, no? Ang ato ang komunidad. O sa tabang sa pulis.
So may luna ang kriminal sa Cebu City, sir.
Of course, wa gyud luna dire, no? Pero mao lagi ni ato sa imbestigahan og maayo kay kung ang fact nang hitabo dito sa Mandaue, di, di, di Mandaue will have, will have the jurisdiction over this crime. No? Ato sa imbestigahan og maayo kung sa establish fact ani based on the uh, evidence o judicial confession mo siya, then that's it.
Okay, akong pangutana sa imo, Colonel Cañete and kan Mayor, uh, sa kuan ba, basig dunay mga kabalaka ang atong mga kaigsuonan, how safe is the uh, is the is Cebu City? Karon. Yeah, ikaw una.
Well, of course, Cebu City is very safe, no? Kung na may mga hitabo nga dili maayo usahay, drug related na siya. Tuyo rin na kaugalingon na mga hitabuan ana. Pero sa mga legit nga mga tao nga mga peace loving, obviously peaceful kaayo ang Cebu City para para sa kasayuran sa tanan.
Isolated.
Isolated case.
Isolated case na siya. Mao bitaw nga ako sa tan-aw di ginahitabo kay murag sa iyang statement kung ikukot ikuan niya i-confirm niya before a competent lawyer nga mao basihan, Mandaue man gid ang lugar. No? Then of course sa data rin sa doktor kung kano sa na-expire ang biktima kung dito pa sa tuang area, uh, medyo mag-usab na pod ang territorial jurisdiction over the uh, prosecution of the crime committed, sir.
Before kang Mayor day, uh, is subject ba ni for autopsy with the permission of the family?
Well, say ato ang kuan ma'am, atong autopsy
Sir, autopsy.
Okay ra mo?
mas maayo.
Kay para makita niyo nato ang tanan. Naabay rape, naabay asa dapit, gituok, tanan makita nato na tanan.
Mm.
Willing ra gid mi magpa-autopsy, sir.
Sige.
Sige ma'am. Thank you.
Ma'am, sa inyong ikasulti, ma'am, nga nadakpan.
Ako ah, ako lang ikasulti no, dili man gid mi mabalik ang kinabuhi sa akong manghod. Ginoo lang gid mag-igo nimo ya. Mahimong ingon ana akong manghod. Sa man mo wild diri, wa naman gid mi mahimo. Sakit lang pero okay lang, walang gid mi mahimo. Na ra gid akong kuan, Ginoo na lang mag-igo nimo, Ginoo lang gid makagahom na tanan.
Ah, sa pag ako sa pagsugod, sugod pa lang, abot na ko sa Mambaling Police Station, pag kuan ni Sir Diaz, so sir, kumuha kay tao na din sir nga Di na sayo nga madakpan na sir, bahala basta makit-an lang gid akong anak madakpan ang nagkuan.
Isalig na lang gid namo Ginoo tanan. Mas dili na siya maka makabiktima og lain pa, sir.
So dako kay ko pasalamat ni Sir Rios kay wa siya. Nakita-kita gid ako sa Mambaling mga ubang pulis, sir, believe ko ni sir. Active siya magmando sa iyang mga sakop dito. Kana ko na ako.
Salamat kami sa mga kapulisan.
Ganahan ko magtanaw mga inana ni kay delikado naman klase nga iyang gibuhat.
Kuya kayo makabiktima pag lain.
So mo na akong mga salamat kay sir. Uban siya mga sakop. Gani ako pa kay nag-drive sa motor. Kay gipadato ni sir kay giubanan man tong katong nag-drive sa motor nga kuan, ang driver kay ako to sa gikuan kay mao mo gud among gidrive nga multicab. Una kay ni amin man ni siya. Oh, mao gyud siya, kuan kay siya gyud ay nag sa atong bata. Mao gyud ay siya gyud crime gyud nga
Lain kasalbahe kung gibuhat.
Mayor.
nagbuhat akong bata.
Para nako dili ni enough iyang pagkapriso. Ipatay niya akong manghod, dapat mamatay sad ni siya.
Salamat ko na kay kay ay Ginoo.
Dapat mamatay ni siya.
Kanang
Dili enough nga mapriso ni siya. Iwani ako manghod.
di na nabuhi sir.
Dako kay katabang sa amoa. Aron mosamot na mig kalisod. Unta mamatay sa unta ka.
Tingki sa akong manghod. Nana lang nimo ka sayon-sayon pagpatay, mura kag nagpatay og iring.
Kita na tayo sweldo diya sa Lunes kay igo-igo naman to.
Unsa man Anak
Unsa mo
Ingon
nimo
paghunahuna eh.
siya, magkuhan niya tatay, Pasko.
Nalulis man gani ka, naa man gani to'y kwarta.
Sige sa buhaya, Lunes.
Pila ra ang kwarta ato? Ano ang taon nimo do?
Cellphone, basig mahalon to ang ilang cellphone.
Oh, iPhone.
Oh, iPhone na.
Ang cellphone na lang unta iyang gitripingan, dili na unta
iPhone? Ah, mao. Basig
Yeah.
kinabuhi sa akong manghod.
Yes.
Palihog ta.
Kanang tabang ba ihatag sa
Yeah, I will.
Wait.
Oh, kuanta. Well, sa taga Liloan man ni sila. And then uh, ang victim is also from Liloan. So tanaw na lang nako og unsay atong yung matabang, no, but personally mo tabang gyud ko nila. Pero ang city di pa ko kahibaw naa ba tay matabang gikan sa city government.
So personal.
Kaning tabang imong ihatag
So personal
Personal na lang personal na lang yun eh.
personal nimo ni Mayor. Cash ni?
Ah, diha gina pa no.
Okay, Mayor, sa akong pangutana kanina kang Colonel Cañete, uh, assurance sa atong mga kaigsuonan sa safety diri sa Cebu City.
Well, Cebu City remains to be very safe. Uh, of course, naa man mga bad elements, na di man mo kalikayan, but mula ingon nga a few rotten eggs will, you know, affect the the image of the city. Pero I hope nga dili ingon ana kay ang atong kapulisan, uh, they have been doing what they should be doing under my instructions and um, uh, kani mga ingon ani nga mga isolated cases, ang importante ani nga maresolba man gyud. Og naresolba naman gyud sad ang problema, no? Ah, ang ang kaso. So mao na nga I highly co- commend yun and uh, congratulate ang atong Philippine National Police, ang P N P nato nga swift kaayo ang ilang pagsulbad sa maong krimen, no? And um, uh, mao lagi na nga Moving forward, uh, we must be vigilant, Colonel, ha?
Yes, sir.
Unya, kinahanglan yun nga, especially in the coming days nga we expect more people to come out kay of this festive season leading to the Sinulog. Kinahanglan even more vigilant and more careful and more strict in our implementation sa kato akong gipang-ingon ninyo, more police visibility and uh, more checkpoints.
Ang commendation sa Mambaling Police Station.
Of course, uh, that goes without saying.
Mm.
Uh, sila man gyud ang mo'y nag uh, unsay tawag ani? They did the dirty work, no? Uh, sila gyud ang nagkuan sa Mambaling. So, muna nga kanila mga request na ginako ng mga sakyanan no kung sa panadiya. Ato gini ihatag gyud dayon, Colonel, no? Kay para you can really do your job even better.
Sir.
Yes. So additional mobility.
Additional mobility. Actually, nag-request na sila og motorcycle, nag-request na sad sila og sakyanan. Uh, unya, among others, nag-request po din sila og drone. Uh, and I'm seeing to it nga kaning atong mahatag na nato within this year kay para to show gyud our support sa Philippine National Police. Okay?
Okay.
Okay, salamat.
Okay, so Colonel, thank you.
Thank you, sir.
Okay.